è il primo giorno di scuola di Liana Liana, no. vai, dai, ciao, ciao esci, esci ce lo fai? no vai, su è primo giorno di scuola di Cami first day of school vieni, Liana dai, buongiorno vai, vai Ay, mo rest Bye. Jana. All Alright. Good morning. First day of school ni Kani. Umuulan. Kagaya din ni Jana na nung first day of school niya umuulan. So, hatin natin siya. Kasi 8.20 yung pasok niya. Then, lalabas siya ng 8. Ah, 4.20. Eh, si Perkepivuto. Kasi nga umuulan, sabi ni Jana, na mabasa daw yung daanan niya. So, maghapon na sila doon. Eh, amore, kung sa patio, mama. So, yan ayaw doon niya yung... Ah, mabende. so, 8.20 to 4.20. So, yan. So, doon na din siya magla-lunch. Pati rin sila na... Ano na sila? ah uh, doon na rin sila magla-lunch. So, yan natin si Camila kasi nga si Liana. Kasi biglang bibitaw. So, yan. Oh. Camilla, moment, si, paano men? Sa totoo po So, yan. Parang mas excited pa si Liana. <laughs> si Liana nung ano pa siya pumasok nung 5. September 5. ng naman si Liana. Si Camila, September Ah, uh, September 12. So ayan. Asok na tayo.